Hello guys! For today's video guys, gusto ko lang pong ituro sa inyo guys kung paano nyo makikita ang nakalimutan nyo Gmail password guys. Kung nakalimutan nyo ang Gmail password nyo guys, ito ang para sa iyo. Panoorin mo lang to guys hanggang dulo. Let's go! Ayun guys, punta tayo sa Chrome. Ayan. Pindot natin yung Chrome. Tapos, ayan guys, wait natin. Ngayon guys, click natin yung 3 dots sa taas, sa gilid. Ayan. Tapos, click natin yung settings. Ayan guys. Tapos, ngayon guys, click natin yung Google Password Manager. Ayan. Tapos guys, click natin yung google.com. Ayan. Tapos, ngayon guys, lagay natin yung pin ng cellphone natin, yung use pin, sabi niya. Ayan. Use pin. Tapos, ayan guys, lalabas na guys yung Gmail account natin guys. Tapos, yung password niya.